So dahil good day mga ka-One Piece, dahil nasarapan tayo sa kanilang pares, so nag take out tayo ng pares nila para mas ma-review natin ng ayos yung kanilang pares. So sa halagang 60 pesos, yung mga taba rito, nahihingi ito. So ito yung 100% pure beef. Yan, laman. Tapos ito yung balat. Yan, napakalambot ng balat. Yan, pinakuluan ito ng maigi. So sa sabaw naman, so ito yung texture ng sabaw, yung kulay ng sabaw. Yan. So yung kay Diwata Pares tsaka ito, so hindi naman sila talaga different eh. So ito kasi, pure beef, meat, tapos balat, tapos taba. Ayan. Kay Diwata Pares naman, liempo, taba, tapos chicharong bulaklak. So, kaya mamantika masyado yun eh. So ito, saktong-sakto lang. Tikman natin yung sabaw. Grabe ang sarap. Sa halagang 60 pesos nyo, hindi kayo magsisisi dito. Kain tayo mga ka-One Piece.